Mga idol, di kami sa ospital no, no? Kami duha ka.
Eh, snack rami dire imo ah, idol nimo asa man wa man biyahe?
Balo wala man.
Wa mo kita niya asa bitaw.
Meron duha diri katang-atang pasahero sa ospital mga idol, wa may pasahero.
Kami ro'y gwardiya dire idol.
Duha mi dire. Ni udto mi og binangkal. Binang binangkal na gyud taon kay kaning pag-budget aning abot nga naay masubla. Binangkal na mo gikaon mga idol oh.
Binangkal na idol.
Mga amigo, kapaniudto na ni.
Ba. Inyo na ko. Banit. <laughs>
Parehasa niya kubra kaniya. Lain man sa mga pimabuntag, kubra man.
Kubra.
Ako mga idol, binangkal. Inom ni tubig ron, ah, busog na. Nya ba sa ospital, gatag pasahero. Kami duha ra dire.
Idol, parisa na ron ako cook. Ah, solve na.
Inom tagkok nga may sulod tiyan.
Wa di pasahero dire dire.
Wa gyud, mingaw wa gyud.
Pag-agi mo siyang ginay pili ka wala. Wala no.
Daghan dito. Aw diha.
Oh.
Murag na ah.
Pag-agi nimo?
Hmm. Si Ken, Ken. Ha, na masahero na diri oh.
Kin. Bimbak ay dili pa to pasahero ay.
Di, nangutana ko sa ayungon niyang ruta. So, testingan na ng usa ko no. Huwag mo click mo dugang, akong inan mo apply kong driver niya.
Ah, sa pag-click ah, na ang ayagon na sige itong biyahe og series.
Uy, ganahan pasahero mo sa kay ana, kay aircon man.
Kapag Aircon no. Ang plitihan nila os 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 os.
Salamat sa iyong panonood mga idol.